Kapila ka nato talikdi ang Diyos. Huwag ang atong isigataw tungod lamang sa bahandi kasayon, politika, gahom o popularidad. Mga kaigsuunan, makasasala kita. Sa atong pilgrimage of hope, padayon kitang mudangop sa walay sukod o walay paglubad, kagugma sa Dios. Balaang adlaw kaninyong tanan. Kini si Father Sherwin Leo Ferrater, kasamtangang principal ug treasurer sa Academia de San Isidro Labrador sa Talamban, Cebu City. Kuyugi ako ninyo nining panaw karong Semana Santa 2025. Ani nakita karon sa Martes sulod sa Semana Santa. Adunay na kong kasubanan diha sa atong Ebanghelyo karon. Duha ka panagna ang gibungat ni Jesus, ang pagbudhi ni Judas huwag ang paglimod kaniya ni Pedro. Managlahi man ang terminolohiya, apan parehas sa gayod na naghatagod dakong kasakit ngadto sa ilang magtutudlo. Ang ilang panaw sulod sa tulok kapin katuig daw nahimaway bili. Maaninaw nga ang nagtukmod ni Judas sa pagbuhat sa ingon mao ang kahakog, ambisyon o kapakyas diha sa pagsabot sa taas ni Jesus, isip Mesiyas. Sa bahin si Pedro, wala man siya matukmod tungod sa material nga binipisyo, apan alang sa iyang personal survival. Nangahas pag si Pedro sa pag-ingon, Andam ako pagpakamatay alang kanimo ginoo. Apan iyang gitalikdan ang propeta na misalig kaniya bisan pa man sa iyong makahuyang o kapakyasan. Itawag baya siya ni Jesus nga bato, tintukuro niya ang iyang simbahan mga kaigsuunan, at ay mga panahon nga makita o masinati nato na sama kita ni Jesus, gibudhian o binudhian sa atong mga higala o mga tao nga giila nato nga suod sa kasing-kasing. At na usay mga higayon nga talikdan kita o ilimod sa mga tao nga atong gituuhan na mudapig ka nato panahon sa pagsulay o kakulian. Nagdapit kini ka nato sa pagka mapasayloon. Kapan dili kalimod nga daghan ang kahigayon na usab na atong sa si Jesus diya sa atong way pagpanumbaling sa mga kaakuhan sa kinabuhi, sa kakulang sa pagpaningkamot arong patigbabaw ang kamatuuran, justisya o kalinaw. Kapilakaan nato talikdi ang Diyos kung ang atong isigataw tungod lamang sa bahandi, kasayon, politika, gahom o popularidad. Mga kaigsuunan, makasasala kita. Sa atong pilgrimage of hope, padayon kitang mudangop sa walay sukod, walay paglubad, kagugma sa Dios. Amen.